Pwede palang pumasok dito ngayon ah.
500.
Magkano, ma'am?
Check lang po namin.
Sige po.
Walang signal. Walang signal. Sa order sabi.
Camille Fernandez, ma'am, no?
571.
571 sa inyo, ma'am? Ba't dito, ma'am, nag 700? Wait lang ah, baka nag-error.
571 po.
Nag 700 sa akin, ma'am. Wait lang. I-refresh ko lang.
Yan po.
Ito, ma'am?
Apo.
Okay, ma'am. Charot lang, ma'am, ha. Nagbablog kasi ako.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ay, sige po. Ay, sige po.
<laughs> Ito yung camera ko.
Ay, hello po. Ay, hello po.
<laughs> Taga saan po kayo?
San Antonio po.
San Antonio dito? Sa Cauayan City?
Apo.
Ah, lapit lang kayo. Oo.
Athlete po kasi kami.
Ah, okay. 571. <laughs>
Napatuloy kami. Napatuloy kami.
Okay lang, saldo ko. Ay, sorry. Ala, natapon. Ah, muna to, ma'am.
Ui, ah, ah. Oh no.
U, I, A, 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 A. Okay lang, saldo ko. Ay, sorry. Tapon tuloy. Hindi pala nakaipit, oh.
Kayo?
Po?
May sticker po.
Naubos po eh. Wait lang ha. 571. Bilang ko na lang kayo, ma'am, ng ganito. Okay lang?
Sige po.
Yung drinks din sa labas.
Sige.
Okay lang. Sige, wait lang ha. Natapon eh. 571. Antayin niyo ako dito ha. Bibili na ako saglit.
Sige po. Thank you, kuya.
Sige.